Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Basta, welcome back to the channel where we focus on leveling up your business, your mindset, and your life. I'm Edward Arnaldo, here to share some practical tips, inspiring stories, and strategies to help you grow and succeed without losing balance. Pag-usapan natin ang short form video platform tulad ng TikTok. Okay, aminin na natin na sobrang saya ng TikTok. Ang daming memes, ang daming nakaka-LSS na sound clips. At yung mga sayaw na kahit awkward ka ay gagayahin mo pa rin. Pero teka lang, may dark side din yan. Oo bro. Hindi lahat ng uso ay nakakabuti. Unang-una, nakaka-apekto ito sa attention span natin. Yung hindi mo na kaya mag-focus sa kahit ano ng matagal. Ang hirap magbasa ng libro o kahit magbasa ng mahabang post sa Facebook. Bakit? Kasi natrain na tayo na lahat ng bagay is within 15 to 60 seconds. Ito ang tinatawag na dopamine overload. Na kada swipe mo sa TikTok, para kang nakajackpot ng dopamine. Yun ang chemical na nagpapasaya sa'yo. Pero ang problema, nasasanay yung utak mo sa mabilisang saya. So kapag may bagay na kailangan ng effort o patience, wala ka ng gana. Ang tawag dun bro, attention span erosion. Pangalawa, social comparison. Let's be real. Maraming TikTokers ang napaka-polish ng content. Puro filters, editing, at ang perfect ng ilaw. At yung mga aesthetics na parang ang perfect ng buhay nila. Pero ito ang hindi mo nakikita. Scripted yun. Pag masyado kang na-immerse sa ganong content, minsan nakakaramdam pa ng insecurities. Yung bakit ang ganda, ang gwapo nila, pero ito, ikaw, basic. Or bakit sila ang yayaman, tapos ito ako, naghahanap ng piso, pambili ng fishball. Ang nakalimutan natin minsan, ang lahat na nakikita natin online is curated. Hindi lahat na nakikita mo is totoo. At syempre, andyan ang issue ng mental health. Ayon sa pag-aaral, ang sobrang paggamit ng mga short form video ay nakaka-trigger ng anxiety o depression. Bakit? Dahil sa dalawang bagay, overexposure sa negative news at pressure sa pag-perform. Halimbawa, nakakita ka ng trend na ang saya-saya nilang lahat. Pero ikaw, nasa kwarto lang at nagmo-moment, bigla mong mararamdaman na ang boring ng buhay mo. Plus, kung content creator ka, merong pressure na dapat parati kang merong upload. Kasi baka ma-overlook ka. Aminin na natin na productivity killer ang TikTok. Ilang beses na ba yung sinabi mo na isang video na lang, Pero ang ending, 30 minutes o mahigit isang oras ka na na nakababad sa cellphone mo. Kaya ang daming late mag-submit ng mga school requirements o naiiwan ng trabaho. Nakaka-burnout, promise. At hindi lang sa work o sa school, pati sa relationship. Mas gusto mo lang manood ng random videos kumpara makipag-usap sa mga kaibigan o pamilya mo. Lungkot, di ba? Ito pa, ang algorithm ng TikTok ay malala, para siyang trap. Paano? It designed to keep you hooked. Napansin mo ba na ang mga videos na lumalabas sa feed mo, eksaktong tugma sa interest mo? Coincidence? Nope. Pinag-aralan nila ang bawat galaw mo. Anong videos ang tumagal ka? Anong na-like mo? Kaya parang walang katapusang loop ang feed mo. Ang masama dito, hindi mo napapansin na kinokontrol ka na pala ng app instead na ikaw ang mag-decide kung anong papanoorin mo. Algorithm na ang nandidikta. Pero, teka, chill lang. Hindi ko naman sinabi na i-delete mo kagad ang TikTok mo. Kasi, let's be honest, may maganda rin talaga itong dulot. Kailangan natin maglagay ng balance. Ito ang ilang tips. Set a timer. Gamitin mo ang screen time ng phone mo. Set a limit, 30 minutes a day or 1 hour a day. Consume intentionally. Imbis na puro sayaw ang pinapanood mo, hanapin mo rin yung mga educational content. Ang daming ganun sa TikTok. Take breaks. Practice digital detox. Kahit isang araw lang na wala kang social media, malaking tulong yun. Focus on real life. Spend time with your family, with your friends. Mag-hiking, maglaro ng board games, o kahit tambay lang. Real connection pa rin ang the best. Kaya, chill lang sa paggamit ng TikTok at iba pang short video platforms. May ginawa pala akong FB group. May ginawa pala akong FB group. Kung isa kang negosyante o nagbabalak pa lang na pumasok sa negosyo at gustong palawakin ang connection at palaguin ang negosyo at matuto mula sa iba, sumali na sa Oragon Business Circle. Dito, magkakaroon ka ng access sa networking opportunities, workshop at exclusive event na magtutulak sa business mo sa next level. Sa tulong ng kapwa mo Oragon entrepreneurs, hindi ka nag-iisa. Kaya huwag na magpahuli at sumali na sa Oragon Business Circle. At may maganda akong balita para sa mga food merchant. Free for life, free item management to organize your items with photos, names, price for dine-in and take-out prices. Free order tracking, free basic sales report, free connection and printing on receipt. Cloud-based pa para pwede mo i-check ang transactions mo anywhere. And the unique about it, it is ito lang ang POS na alam natin na pwede kang tulungan sa pag-compute ng delivery fees for your orders na for delivery. At yun ang Kuko Express. Bakit nga ba ito ginagawa? Bakit ako nagnenegosyo? Bakit ako nagbablog? Simple lang. Kasi gusto ko magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Hindi lang para sa akin, kundi para sa pamilya ko. At nais ko magbahagi ng kwento. Sa bawat vlog na ginagawa ko, layunin ko magbigay ng inspirasyon. May mga negosyo na o sa nag-umpisa pa lamang. Alam ko ang hirap ng pagnenegosyo. Gusto ko makatulong sa iba na humaharap dito, na dumadaan sa prosesong iyon ng may kaalaman at lakas ng loob.
Gusto kong ipakita na kahit simple ang simula, basta may diskarte at sipag, kaya nating umasenso at i-level up ang ating buhay at ang ating mga negosyo. Sa bawat negosyo, may hamon o kaaway na parating haharapin. Pero hindi ito dahilan para sumuko. Kaya nandito ako, kasama nyo, kayo ang kasama ko sa journey na ito. Mga taong tulad ko na pinipilit lagpasan ang mga hamon ng buhay pagnenegosyo araw-araw at para may maiambag sa ating bansa. Kaya chill lang sa paggamit ng TikTok o mga ibang short form videos. Tandaan, kontrolin mo ang tech. Huwag hayaang tech ang magkontrol sa iyo. Reminder, ang real life ay ang mas importante kumpara sa virtual likes. Alam ko, madami na kayong natutunan at handa na kayong harapin ang future with more confidence. Kayo, anong masabi nyo? Comment nyo naman sa baba. At huwag kalimutan mag-like at i-share para aware din ang iba. Hanggang sa susunod, laging tandaan, always trust God, trust the process, and enjoy the journey. Ako nga po pala ulit si EA Arnaldo, EA for short. Just keep going. Stay kind, stay curious. Maraming salamat. God bless. Adios.